Kaya, so warning ko po sa lahat ng mga nag-iisip na gumawa ng ganitong mga bagay ng pakikipagrelasyon, ay sana ay panoorin niyo po ang mga tinatawag na consequences, negatibong kahihinatnan ng ganitong uri ng pakikipagrelasyon. Meron palang mga negatibong epekto psychologically and socially sa kanilang uh, pakikisalamuha sa kanilang kapwa. Okay po? Ito yung mga dapat nating malaman. So, number one ay psychological impact. So, ang isang tao, ang dalawang tao pala na na-involve sa ganitong uri ng pakikipagtalik o relasyon, well, uh, walang survey nito kasi syempre hindi naman mabibilang kung ilan sa Pilipinas yung mga may ganitong mga kaso kasi syempre tinatago po nila. Apo, kapag ka ang meron pong nag, dalawang tao na ina-involve sa ganito, like kunwari, nanay tapos anak na lalaki, gano'n, nagkaroon po ng pagtatalik. Okay, ang mangyayari, okay po, makakaranas po silang dalawa ng tinatawag na konsensya. Sobrang nakokonsensya sila. Yung kahihiyan, nahihiya sila sa ginawa nila. And pagkalito, kung ano ba yung dapat nilang gawin. Sana hindi ko na lang ginawa to. Anong dapat kong gawin? Mga ganun, nalilito sila. Ito, itong mga ganitong uri ng problema na nararanasan nila ay magdudulot po ng tinatawag na long-term mental health issues. Pangmatagalang problema sa kanilang mental health. Ano-ano po yung mga yon? Anxiety, labis na pag-aalala, sunod is depression, labis na kalungkutan, sunod is P T S D or post-traumatic stress disorder. Isa po itong disorder na nangyayari sa mga tao na nakaranas po ng trauma sa kanilang buhay. So, yun po ha, problema sa pag-iisip, napakahirap po niyan, mga ka-listeners. Sunod na negatibong consequences or kahihinatnan ng incest or pagtatalik ng magpapamilya ay number two, family dynamics. Okay. Um, magugulo yung family tree or yung uh, tawag dito, yung relasyon ng kanilang magpapamilya. Kunyari, ito yung mga ninuno nila, tapos may mga anak-anak, nagkaasa-asawa. So, ang mangyayari kung yung nanay inasawa yung, or pinakasalan yung anak or inasawa, nakipagtalik, tapos nagkaanak, magugulo. Okay po?
So, pag ganun po, magagalit yung mga kapamilya nila, ikakahiya sila. So, ang nangyayari sa mga ganitong nagkakaroon ng relationship na, halimbawa, um, andun na sila, nagkaanak na, wala na magagawa. Ang ginagawa nila is lumalayo na lang sa community. Pumupunta sila sa lugar na hindi sila kilala para kahit papaano tahimik yung kanilang buhay. Kaya nilalayo nila sa yung sarili nila sa mga taong nakakakilala sa kanila. Sunod, number three is legal consequences. Legal ang incest or pagtatalik ng magkakapamilya ay illegal sa maraming mga bansa sa mundong ito. Dito rin sa Pilipinas, alam ko meron pong parusa sa mga nai-involve sa mga ganyan. Okay po? Lalo na kung minor pa lang po yung bata at pwedeng makasuhan po yung magulang na uh, nagulang niya kapag ganun. Pero mas maganda ang mga kapagpaliwanag po nito ay mga ano natin, mga abogado po natin sa, uh, sa bansa natin. Okay po? So, ibig ko lang sabihin is illegal ito na pwedeng maka, mag, makulong, magkaroon po ng criminal charges ang isa sa kanila or pareho sila. Ano pa, magkakaroon po sila ng bad record, criminal record, panghabang buhay na yun. Sunod, S T I. Ano ba yung S T I? Ito po yung tinatawag na sexually transmitted infection. Isa itong sakit na naipapasa sa pakikipagtalik. Ganon din po, uh, hindi maiwasang or hindi planadong pagbubuntis. Okay? S T I at saka hindi planadong pagbubuntis. Yan po yung kahihinatnan. Okay po? Number five na kahihinatnan is genetic risk. Napakataas yung tsansa or panganib na yung kanilang magiging anak ay magkakaroon po ng genetic disorder. Okay po, kulang-kulang or hindi normal kapag ito ay ipinanganak. Nagkakaroon po ng birth defects. Hindi buo yung katawan or hindi maayos yung kaisipan. Ayan, yun yung mga possible na mangyayari sa kanilang magiging anak. Ano pa? Emotional and developmental issues in offspring. Habang lumalaki yung naging bunga yung anak nila, naging bunga ng pagkakasala na yon, ay ang batang yon ay makakaranas po ng Sakit sa kalooban. Kaya ano pa, dahil sa kahihiyan sa kanyang mga magulang, lalo na kung nasa tamang pag-iisip na siya o malaki na siya at na nararamdaman niya na talagang mali yung ginawa ng mga magulang is habang lumalaki yung bata, maaatim niyo po ba na siya ay makakaranas po ng problema sa emotions, sa kanyang paglaki? Ano pa? Pang-last, stigmatization. Ano po ba itong stigmatization? Ang pagka kasi nagkakaroon po ng pagtatalik, ang mag, kunwari, ang magpamilya, talagang para sa community or sa mga tao, ito po ay napakalaking kasalanan, karumal-dumal sa harap ng Panginoong Diyos. Yun. Um, mararanasan yan ng mga gumawa nun. Uh, lagi silang i- uh, sasabihan ng kanilang uh, mga kapitbahay na kayo ay nakagawa ng masama, karumal-dumal, ganun. Lagi silang makakarinig ng yun. Talaga nga namang nakaka-stress. Okay po? Kaya nahihirapan sila na magkaroon po ng maayos na pakiki, uh, pagkapwa-tao. Kasi nakatatak na sa tao yung kanilang ginawa ay masama. Okay po? Kaya sa mga nag, nagpaplano or natutukso na sila ay makipagtalik sa kanilang mismong magulang, ulitin ko po, ito'y napakalaking kasalanan sa batas ng tao at batas ng Panginoong Diyos. Okay po, uh, hindi po ito tama. Dapat po natin pigilan yung ating sarili, pero kung hindi na natin mapigilan, uh, baka may problem po tayo sa ating pong mental health. Magpa-check up po tayo agad para tayo ay matulungan. Okay po? Uh, sana po ay nakatulong sa inyo ang video ito. Tandaan natin na prevention is better than cure. Ingat po kayo at sana po maging marespeto po tayo sa mga komento para respetuhin din po tayo ng ating kapwa. Ingat po kayong lagi at mahal ko po kayong lahat. Bye po.